Grabe, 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 grabe. Maraming maraming salamat pa rin po sa mga hindi po umaalis po dyan ha. Kahit po tayo ay medyo uh, kanina pa po nandito po ha. Ha? At isa po ang view na inyo nakikita ha. Diyan po sa, diyan po sa TikTok ha, mga kapatid ha. <clears throat> So ngayon po ay uh, wala, wala pa rin po, uh, hindi pa rin po gumagalaw. Uh, time check, uh, eleven fifty-five. Uh, tap, tap, tap and share, tap, <laughs> tap and share. Tap, tap, like and share po mga kapatid ha. Maraming maraming salamat pa rin po sa mga nandyan po rin, uh, nandyan pa rin po sa TikTok mga kapatid. Oy, chocolate na naman, chocolate na naman ha. Maraming maraming salamat po ha. Uh, imagine ha, yun na lang, yun na lang ang gate eh. Yun na lang ang gate, yun na lang ang gate. Hindi pa kami makapu- ma- makapasok ha. So mapapansin nyo, iba po yung mga sasakyan na pumapasok dun sa kabilang side kasi sila ay mga senior high. So kami naman ng mga taga grade eight ay dito po kami sa kanan. At yung mga, mga grade ten, eleven, twelve, ang grade thirteen, grade fourteen, mga grade sixteen, grade twenty-three ay doon po sila sa kaliwa. Ah, ah, ah. Tap and share, tap and share po. Maraming salamat po. Maraming salamat po dyan sa sa pa-ice cream, sa pa-ice cream. Hmm, the best ang ice cream. Mm, lamig, sarap, tamis. Salamat, salamat po sa ice cream. Salamat, salamat po sa ice cream. Ay, ay, ay. G G, G G, G G, G G. Ah, salamat, salamat po sa good game. Salamat po sa pag-good game po ha. G G, G G, G G. O, di ba? Galunggong, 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 galunggong. Anim na galunggong. Galunggong, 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 galunggong. Cory Aquino. Ayan po, ayan po ha. Ah, maraming maraming salamat po mga kapatid. Maraming maraming salamat po. At tayo pa rin po ay nandito pa rin po sa may gate po ng eskwelahan at hindi pa rin po tayo umaandar mga kapatid na magsilayas na po tayo sa Y T at magsipunta na po tayo sa TikTok mga kapatid, kung saan mahinang mahina na po ang piso kada minuto. <laughs> O, di ba? Ha? Miski na, kaysa naman po sa Y T na isang taong ka na tapos idedemoni ka pa. Dalawang account ko ang nademoni. Ha? Ano bang ginawa ko? Okay, sige. Kasi ang sabi mo, ikaw ang maglalagay ng, kahit na ikaw na ang maglagay ng, uh, ng mga songs mo. Ganyan, sa'yo kami pipili. Pero, ha? Ah, C P R pa rin pala ang mga kanta mo, anak ka ng tatay mo, ha? Ha? Y T, Y T, ang gulo mo, ang gulo mo, Y T. Ha? Sabagay, matigas naman talaga ang ulo ko, pero miski na ha, mas matigas ang mukha mo, ha, Y T ha. Ha? Pag kami lang, pag sinabihan ko lang ang buong mundo. Ay, naku, <laughs> ay, salamat, salamat po sa pa-chocolate. Salamat, ay, ice cream na naman. Ito mga to, pag ice cream, ice cream, ice cream, ice cream, ice cream, ice cream, G G, G G, G G, G G, G G. Ah, oy, tap, like, and uh, square. Ayan na ha, like and square na po ha. Maraming maraming salamat po sa pa-like and sa pa-square po, pa-square, pa, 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 pa-share, pa-share po ha, pa-share po. Maraming maraming salamat po mga kapatid ha. Ayan po ha. Ah, marami na po, marami na pong uh, gumagawa ng ganito pong live um, sa TikTok po ha. Ito po ang tinatawag na N P C, non-profit, ay non-profit, non-player character po ha, kung saan po yung pong inyong mga ipinalilipad po na parang uh, Uh, true picture on uh, emoji, let's say yung mga flowers ganyan ay amin pong iniaarte, ano po ha. So ito po ay uh, matagal na po itong may gumagawa nito, kaya lang ang nakapagpasikat pala talaga po nito ay isa pong um, isa pong baluga na Amerikano. <laughs> Na siyempre dito naman sa atin ay yung pong bata na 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 nakamas po ng butas na nakapagpagamot po ng nanay niya. Ah, nang dahil lang po sa ma- ma- ah, naawa sa kanya, kwinento niya buhay niya, and then may nagpalipad, ay, ice cream na naman, ice cream na naman, labing apat na ice cream, <laughs> ano ba yan? Ang lamig-lamig po dito ngayon sa Antipolo, ang lamig-lamig po ngayon dito sa Antipolo, umulan, umulan po ha, tapos pakakainin mo ako ng ice cream, ay, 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 ice cream, ice cream, ang tamis, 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 ang sarap! Ay, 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 mabuhay, mabuhay po, mabuhay po, mabuhay po kayo mga taga TikTok ha. Tara na po, tara na po, magsilayas na po tayo sa Y T! <laughs> Ay, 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 tara na po, tara na po, tara na po ha. Ah, tapos medyo parang yung mga kasama ko medyo parang palaging busy sila, palaging busy sila, palagi sila ma- wala mga premiere, et cetera. So nakaka, syempre kahit pa paano nakakatamad din naman dahil nga kumbaga 'di ba nag-e-effort ka rin bilang um, bilang uh, YouTuber na na demonetize, pagkatapos uh, ginagawa mo 'yon, Uh, parang kumbaga bayanihan na lang, and yet uh, wala rin. So parang nakakawalang gana rin po, ano po mga kapatid ha. Eh samantalang dito sa uh, sa TikTok ha, magmumukha ka nga lang tanga pero magmumukha ka rin pera. Ay ay ay, piso-piso, piso-piso kada minuto ha. Ay walang wala, yung pisong-piso lang kada minuto, pero pag pag po ikaw ay sinuswerte, aba hindi lang sa isang loob ng, ng, ng isang minuto eh baka makuha mo yung buong sweldo mo sa Y T sa loob ng uh, ng isang buwan. O di po ba ha? Oh, so ayun po, ayun po, ayun po, ayun po ha. Maraming maraming sa tap and share, tap and share po. Ayun po, naku ha. Traffic na traffic na talaga. Tap and share, maraming maraming salamat po sa patap, sa pa-share and sa pa-likes po mga kapatid ha. Paki-subscribe na rin po.